A oh five naman ang ating papalitan ng L C D. Yan. Yan, tanggal na yung tornilyo.
And baby, everything you touch me.
Yan. Tinanggal natin. Hmm. Oh, yun, tinanggal na natin, oh. Next step niyan yung L C D na. Ah, watch, watch lang. Watch, watch lang kayo dyan. Yun guys, tatanggalin natin pala to. Tatanggalin natin to. Watch lang kayo dyan. Ayun, oh, aalisin pala to.
It's not luck, it's Pantene.
Ayan. Aalisin din natin to. Pati ito pa.
Kung gusto niyong laging maging healthy ang eyesight niyo, mawala ang mawala ang pagod ng eye.
Ah, alis na. Ito guys, tinuluyan na natin kasi basag na naman talaga siya eh. Ah, basag na talaga siya kasi. Ah, tigas. Tigas niya. Grabe.
Mga kids ngayon, hirap mag-focus sa pag-aaral, distracted sa games.
Eh, may bubog. Ingat kayo sa bubog ha.
Tulong para may energy for the body, energy for the brain. fifty percent more protein dahil sa milk and egg.
May bubog guys. Mag-ingat kayo sa bubog. <clears throat> Teka lang. Dudurog na. Guys, ingat kayo sa bubog. May bubog. Ilayo nyo sa mata nyo. Mahirap. Sabi daw guys, napapalitan daw yung salamin. Kaso ito, nabasag na. Hindi na siya mapapalitan. Basag na talaga. Tanggal na!
Smooth hair pa.
Tanggal yung salamin. Pero pinaka-L C D ito. Tapon na natin. Puro bubog. Ang daming bubog. Ayun o. Linisin natin yung gilid.
Para malagyan natin ng pandikit. Grabe, may mga bubog. Linisin muna natin yan. Ayan. Tanggal na siya. Ayun yung battery. Wait lang.
Eh, ka? Tuwan-tuwa talaga pag kay Papa eh.
Ayan. Linisan na natin yung gilid. Lalagyan natin ng dikit. Ayusin na natin. Ayan, kabit na.
Ito kanin na ito, Jo, malinis?
Akin yun eh. Kaya nagsaing nga ako ng konti. Oh. Saing ka rin.
Ayusin na natin.
Ba't kaunti lang?
Alin?
Kinain mo?
Marami na rin yan. Hindi nga nagsaing si Keso, nagugas na ng plato. Okay na yan, mamaya pawisan na naman.
Wait na lang. Case, case, case.
Ito po si Radyo Patrol Bert Dizon, Serbisyo Publiko. Yun yung nagbigay sa akin ng inspirasyon para mas lalo pang pag-igihan ng pagiging isang Radyo Patrol. Ito yung nagtulak sa akin kung saan makakapag-ambag sa lipunan, magkakaroon ng boses yung mga walang boses sa lipunan.
Kabit na rin natin to. Uy.
Kasi lahat naman tayo ay kaya nating baguhin sa simpleng paraan yung ating bansa, yung ating lipunan. Pero
Cho, tayo Cho.
Na.
itong aking pinasok na karera, gusto ko itong gamitin bilang maging uh, pagbabago.
Baka masuto ko yung mukha ko.
Tornilyo na lang.
Okay, so palta mo to. Oh.
Ang baho ng basura nila doon.
Yun na. Yan.
Wala ano? Wala Delia.
Eh, tinatapon kaya, nagtatapon, nakukusin eh.
Ayun o, ayan o.
Lisa.
Sabi ko yung mga diaper yata nila ay pag may ano.
Hindi, malamig. Kasi nga natutulog si ate. Ano mo siya? Siya yung amo mo. Ay, hello. Sorry, sorry po, madam. Anong pangalan niyo? Ah, housekeeping.
Kaya sa atin, tapon na rin yan.
Okay.
Puno na naman yan.
City of Dreams. Ay, City of Dreams. Pag pumunta kami ron, makaka-discount kami pag hinanap namin kayo. Talaga ba? Sige nga.
Siya.
Hindi ka pa kumain, Chok?
Maganda ba dyan sa City? Maganda.
<laughs> Pag kaya pag uh, ano.
Mamaya.
Ito, ito, ito. Ubusin mo yung panda. Lunch ko.
Ay, halika na kayo.
Oh.
Wala nga. Binuksan ang ilaw. Walang ilaw. Ayan, o. Sige na, ma. Salamat. Baka mapasok kasi yung baka pumasok na kasi.
Halika, Tommy! Pagkatya ka!
Ayos na. Konti na lang. Maayos na siya.
Eh, pusa na kay ka sa basa.
Yung lahat.
Ito yung bahay nila.
Dito ko sa amo niya, bossing. Ito si ate, ate.
Wait kayo guys, may
Tumahimik na.
Kaya
tapos na to.
Ingat ka, galing ka sa trabaho.
pala nila pinapalabas yan. May
Okay no.
Ganda talaga. Okay, salamat din sa mga barangay officials na nakipagbahay na galing dyan para makapaghatid ng papremyo, lalo ka na Jerome Amber, si Amber, Secretary Vinny Dapat at sa buong Dulce. Thank you!
Thank you po, Dabarkads! At join na kayo sa break time na may kasamang hulaan. Give me five up next na po yan dito sa
Bulaga!
Hmm, ito na siya.
Malalaman ko lamang.
Stephen Flores.
Ang apektado ng lindol sa Cebu. Tumaas naman sa seventy-two na individual ang nasawi habang two hundred ninety-four ang naitalang nasugatan. Sa usapin ng pinsala, nasa five hundred ninety-one na kabahayan ang naiulat na partially at totally damaged.
Seven, seventy-two lang namatay.
Bukod pa rito, eighty-seven na infrastruktura kabilang na ang Lambusan at Tok Bridge ang napinsala.
Smooth.
Samantala, two hundred forty na pasahero ang na-stranded sa dalawang pantalan dahil kanselado pa rin ang mga biyahe. Kaugnay nito, umabot na sa five million six hundred four
E. Uh,
Huwag kayong bibitiw, magbabalik pa ang Alauna sa Balita.
Dami pala nila.
Us, hindi papahuli dyan si Diego.
galing. Okay na ulit.